Ang pangako ng Diyos na sa atin, na yung tayo ay maabutan ng kaaway na tayo uusigin hanggang ikaw ay papatayin. Sabado, Linggo. Yan ang isang tanong sa atin, mga kapatid. Kasi ang maglalaban lang dyan, mga kapatid, dalawang araw lang. Ang tatak ng Diyos, Sabado. Ang tatak ng kaaway, ng Diablo, Linggo.
Linggo.
Tandaan niyo, mga kapatid, lahat ng mga grupo ng mananampalatayan, magsasanib pirsahin sila lahat ng Linggo. Yang mga Sabadista na yan, pag-uusigin natin yan. Kung hindi susunod sa atin, pagpapatayin natin yan. Nangyari, panahon ng Dark Ages. Mauulit yan, mga kapatid. History repeat itself. Mga kapatid, mangyayari yan. At pag nangyari yan ulit, mga kapatid, ang kasaysayan na yan, it is the time that God will send going down together with His angel to put us up in the air, and we will be together with Him eternity. No, di ba? Napakaganda. Napakaganda. Basahin nga natin, Brother Nat. Basahin natin sa Second Thessalonians.
Peñas. Tesalonia. Ay, hirap na ako.
Thessalonians chapter four. Chapter four verse sixteen.
Dito.
Chapter four.
Oh, chapter four verse sixteen.
Ano pa yun?
Ito ang pangako ng Diyos, mga kapatid, sa atin, Sister Tonet, na tumanggap kay Kristo. Isang napakagandang pangako. Oh, ano sa atin? Ngayon, lalo tigit ang ating kapatid na bagong tanggap kay Kristo. Ang pagsubok nito, matindi ang gagawin ng kaaway nito. Lalo doon sa kanyang lugar na nag-iisa lang siyang Adventista.
Ah.
Wow, mga kapatid. Napapalibutan siya ng mga tao na hindi nakakakilala kay Kristo, ay siya ang nakakilala kay Kristo. Oh, pansinin mo ito, Sister Ten. Nandiyan na, Brother Nat?
Di pa.
Sa ano? Si First Thessalonians.
Tesalonia.
First Thessalonians. Diyan sa, ba, sa Bagong Tipan, hindi dyan. Dito pala sa kaliwa. Sa kanan, sa kanan. Sa kanan.
Hiri, ay, Jeremias.
Sa kanan. Hindi yan, malayo ng Jeremiah. Dito. Dito.
Mataas.
Yan, yan, oh.
Ah, dito sa bago.
Ano, ano, ano na yan?
Taga, taga Roma.
Roma. Yan, ano yan?
Corinto.
Corinto. Yan, ano yan?
Efeso.
Ah, dito ba? Ano na yan?
Timoteo.
Timoteo. Dito, dito. Sige pa. Ano na yan? O yan.
Tesalonica. Ah, ito.
First, First Thessalonians. O, unang, ano, unang, o, ano yan?
Uno.
Unang test. Una? O, ano itong nakasulat din? Una, unang Thessalonica?
Oh, una.
Unang Thessalonica?
Ay, yung pangalawa.
First Thessalonians
Ah, na, dos na yan. Yan, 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 first.
Ito pala yan.
Yan.
four, no?
Quatro disisite.
seventeen.
Mississippi eh.
O ito. Pagkatapos, ayan.
Sige, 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 sige. Basahin mo.
Pagkatapos tayong nabubuhay na natit ah,
Ay, hindi, hindi. This is. This is.
sixteen, abante ka, pataas.
Says, sapagkat ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit na may sigaw, may tinig ng anghel at may, may trumpeta ng Diyos, at ang mga na, mga namatay kay Kristo ay babangon muna.
Oh. Di ba?
Tuloy.
Yun. Ah, tuloy, tuloy. This is
Tuloy, sixteen.
Pagkatapos tayong nabubuhay na natitira ay aagawin kasama nila ng mga ulap upang salubungin ang Panginoon sa, sa papawir, papawirin, at sa gayon ay makakapiling natin ang Panginoon magpakailanman.
Papawirin. Oh. Di ba? Ang Panginoon mismong bababa mula sa langit. May sigaw ng archangel. No? Di ba napakaganda? At sa kanyang pagbalik, mga kapatid dito, ikaw at ako ay sasalubungin sa mga alapaap ng langit. Sa papawirin. No? At tayo'y dadalhin niya sa langit. Makakasama natin siya magpakailanman. Saan ba tayo doon, Brother Hector? No?
Bagay.
Wala. Yung mga kanilang mga sinasabi sa ibang grupo naman ng tayo, ah, hindi tayo pupunta roon, dito na tayo sa lupa. <laughs> Di ba?
<laughs> Kaya kaya, naririnig ko rin yun.
Oo. Oh, dito na tayo sa lupa, Brother Hector. Pero ang mismo ang Panginoon ang sabi, bababa muli siya dito sa lupa upang ikaw at ako'y salubungin sa papawirin. At tayo dadalhin doon sa kanyang inihandang tahanan na mula pa itinatag ang sanlibutan.
Yes.
No? Gusto natin mapakinggan na mula pa itinatag ang sanlibutan, mayroon ng pangako ang Diyos na ikaw ay papasukin sa kanyang kaharian. Mayroon! twenty, twenty-five ng Mateo. No? Yan, mga, last na ito. Kasi Sister uh, Tunit ay nag-ano na siguro, nag, mayroon yata pang pupuntahan. No?
Wala akong pupuntahan, bumili na akong gamot.
O, wala. Ah, bibiling gamot na. Last na ito, last. No? No.
Mateo
Mateo. O, twenty-four. Saan na yun?
twenty-four, twenty-five.
twenty-four.
Saan ba yun?
Anong verse, Brother Yuri?
Sandali, hahanapin ko pa. Hindi ko pa mapakaano eh. Sa twenty-five.
trenta y cuatro. No. Yan.
twenty-five.
Mateo twenty-four, twenty-five, trenta y cuatro. Basahin mo yan, brother Nat. Mateo twenty-five, trenta y cuatro.
four. Okay. Pagkatapos ay sasabihin ng hari sa mga nasa kanyang kanan,
Halika kayo, mga pinagpala ng aking Ama,
mamanahin ninyo ang kaharian inihanda para sa inyo mula sa pagkakatatag ng sanlibutan.
Ti
Oh! Di ba? Halika kayo, manahin ninyo ang kaharian na inihanda ko mula pa itinatag ang sanlibutan. Oh. Di ba?
Halino.
Mula pa itinatag ang sanlibutan. Manahin na ninyo. Mayroon ng plano ang Diyos na ipapamana ang kaharian na sa langit. Kaya ina inaanyahan tayo, halik kayo eh. Manahin ninyo. Oh, sino sasabihan yon na manahin ninyo? Oh. Ang mga ta- tapat. No? Ang sabi niya, ng pinakahuling alagad ng Diyos, Si Juan ba?
Si Juan.
Si Juan. Apokalipsis fourteen dose. Last. Apokalipsis fourteen dose. Basahin mo.
Dose.
Narito ang panawagan para sa pagtitiis ng mga banal na mga tumutupad sa mga utos ng Diyos at humahawak ng matatag sa pananampalataya ni Jesus.
Yan! Hanapin ninyo, mga kapatid, yung mga taong gustong maligtas na makasama ang Diyos.
Yeah.
Yaong mga taong mayroong pagtitiis.
Pananampalataya. Pagtitiis.
No? Narito ang pagtsatsaga ng mga banal. Mayroong pagtitiis ng mga banal. Magtiyaga tayo, brother ko. Yung ating kalagayan ngayon, na nagsasakit ang ating mga tuhod, hindi tayo makalakad.
Kaya, <laughs> pagsubok talaga.
Magtiis! Di ba? Narito ang panawagan. Panawagan niya ng Diyos, ha? Ng mga banal na nagtitiis at tumutupad sa utos ng Diyos. Sino ngayon ang mga tumutupad sa utos ng Diyos? The only one, Seventh-day Adventist. Mga kapatid, hanap pa ng ibang reliyon. Sasabihin na, ang utos ipinako na sa krus. Wala nang utos. Oh, di ba?